Tay, may pamangkot ka bala. Anong pinakadasig nga sapat?
Pinakadasig nga sapat? Mm. Cheetah eh.
Paano mag-cheetah, Bitoy? Explain bisakon.
Ay, hindi ko na nakinahanglan explain. Kay nalantaw ko na na sa YouTube.
Ah, hindi mo ma-explain. Sala kay.
Oh, paano magsala? Ano gali yang pinakadasig nga sapat?
Para sa kababalon. Horse eh!
Oh, paano mag-horse? Explain, be!
Nakita mo man guro kung ano kadasig ang mga sports car.
Oh, ano ang connect sa horse sa sports car ya?
Ari, tay, tayo, pamati.
Sige, be!
Kabalo ka, Toy, ang tagadasigon sa tanan nga mga salakyan ginatakos sang horsepower. Teka, hindi ka na. Apa?